Nandito ka tayo ngayon guys sa may relo. Ayan o, ipapakita ko sa inyo yung big clock dito, kung ano yung oras ngayon na ipinapakita. Yun talaga ang oras dito ngayon. It's uh, ten thirty-five. Ayan guys, oh. May snow pa, hindi pa natutunaw yung snow. Ayan, oh. Punta kami dito para mag-ikot-ikot ni Nalo. Ayun si Nalo, oh. Ayan si Manong. Si Manong Pusa. Ayan. Yan si Rolex doon. Ayan. Mont Blanc. Tara dito, Lo. Ayan guys. Ikot lang kami dito. Ikot ng ikot. Yan, may snow pa. Hindi pa siya gaanong natunaw. Ang cute naman yan. Yan, oh. Dito kami ngayon sa may ano, kabilang lake. Ah. Hindi ko pa napuntahan to. Hindi ko pa nakita to. Ah, this is the ano, parang eagle guys. Ayan, oh. Eagle ang style. Ayaw kong ano, maputik masyado. Ah, ang ganda naman yan. Ah, very colorful. Tapos dito ngayon, ginagawa nila ngayon tong ano, inaayos nila tong fountain. Kaya walang tubig.
Wala pang tubig kasi inaayos yan guys. Saan na yon? Oh, ayan. Tapos, ayan na po yung fountain. Fountain is real. Sinaglit ko lang yung pinasyal dito si Nalo. Para sa susunod is pasyal naman natin dyan sa tabi-tabi lang. Ayan guys. So, good morning, good morning, good morning. Ang ganda naman nun, yung ginagawa nilang yun. Ano ba yun? Ano ba yun, Lo? Ba't ano? Ba't may... Ah, ba't may... Ano, ano ba yun? Parang...
Ilaw.
Oo nga. Dancing light dito. Dito na tayo. Ayan, ayan na yung fountain again. Ayan guys, oh. Akin na at picturean kita dito. Ayan guys, tapos ang daming itik ngayon.
Ano yan, mga kalapati?
Itik.
Ay, itik.
Good morning, itik. Ayan guys, oh. Tapos ang linaw ng tubig. Ayan, oh, ang daming itik. Oh. Oh. Yan yung fountain.
Ay, ang ganda natin dito. Gusto ko.
Medyo makulimlim ngayon guys kasi hindi siya sunny day. <laughs> Ah, kaya nga makulimlim kasi hindi sunny day eh, di ba? Ganun lang guys, pumunta lang kami dito, sumaglit lang kay Nalo. And then next week, kung malakas-lakas pa tayo, balik ulit tayo dito. Punta naman tayo sa ibang lugar. Ayan, oh. Ngayon, malayo-layo pa ang lakarin namin ni Nalo na pabalik. Tingnan nyo ang kalsada dito guys. Napakalinis. Hindi gaya sa ibang lugar na kalat ang tae ng aso. Kalat ang mga ano. Dito hindi po. Talagang may naglilinis dyan. Yan, ang ganda ng kapaligiran natin ngayon. Diba?
Kahit malamig, marami pa rin pumupunta dito. Na mamamasyal. Titignan ng view to tong lake na to. Ito naman guys yung ano, yung one day tour na uh, barko. Hindi naman barko to eh. Masyadong maliit to pag barko. Ano ba to? Anong tawag dito, Lo?
Ferry.
Ferry. Oh. Pang inano mo lang yung barko ah. In English mo lang sinabi ko. <laughs> Walang iya ka talaga. <laughs> Ang mga punong kahoy dito guys is ganito ngayon. Oh, kalbo. Hindi gaya nung ano na may ano yan. Pagka winter dito, ganyan ang style ng punong kahoy dito. Nililinisan nila, tinatanggal nila yung mga lahat ng mga patay na leaves or dahon. Dito tayo ngayon sa Geneve Jardin. Hindi ko alam kung paano pagkabasa niyan. Basta boat cruise na to. Angel, Angel, ang Angles, I don't know. Ayan guys, oh. Ganda, di ba? Ito, ayan. Oh. Hanggang dyan sa sulok. Oh, ayan. Hindi busy day ngayong araw na ito. Okay. Guys, balik na kami sa bahay. Kasi may pasok pa si Akets. Ayan. Festival de ano, hindi ko alam. Yan guys, yung maliit na bangka na yan, dadaan yan sa ilalim ng tulay. Kasi nandito kami yan sa tulay. Dadaan yan, oh, yan. Ba? Dadaan yan sa may ilalim ng tulay. Ayun, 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 oh, di ba? Wala na siya. Oh. Ayan si Swan. Nagmamagaling. Hi, Swan. Ah, sorry.
Ayan. Ang ganda, no? Malamig guys, malamig. Okay guys, uwi na kami. Maraming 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 salamat po sa inyong panonood. Quick video lang po ito. Naglakad lang po kami na nalo dito pababa sa bahay namin. Maraming salamat guys. Thank you for watching. Bye bye. We love you all guys. Bye!